Maingat ang naging pagtatalumpati ni Congressional Candidate Atty. Ian Sia sa ginanap na caucus ng Team Kaya Dis sa Barangay Bambang, Pasig City. Sa talumpati ni Sia, muli ay humingi ito ng paumanhin sa kanyang mga kababayan hinggil sa naging kontrobersya sa kanya dahilan upang pagpaliwanagin nito at sampahan ng diskwalifikasyon sa Komisyon ng Eleksyon. Subalit may pasaring din ito sapagkat ang kontrobersya umano ay itinuon lamang sa isang bahagi ng kanyang talumpati na kung pakikinggan ng buo ang kanyang talumpati ay binanggit niya na nagbibiro lamang siya at wala siyang ibang intensyon.
Sabihin, pagka kayo ang last speaker, kung kayo man ho ang kandidato, tumayo kayo sa lugar ko, kailangan ninyo merong konting patawa, may konting joke, para magising ang crowd. Di ba ba? Energizer. So, yun lang po yung purpose ng joke. At yung purpose, yung joke ko na yun, sa totoo lang, hindi ko naman po naisip yun. Hindi po sa akin galing. Galing po yun mismo sa mga solo parent coordinators sa meeting. Kasi nasabi ko, kung binuo niyo po yung video, nilinaw ko po ron, joke lang po yun. Diba? May asawa na po ako. At ito, sa pangdulo. Kaya sabi ko sa mga akala ko binata ako at nangangarap, pasensya na po kayo, ito sasabihin ko sa inyo. Mamamatay ka, di mo ako matitikman. Yun po yun. Yung buong storya. Ang kinuha, yung joke, tinanggal yung reaksyon ng publiko, at ipinako ho ako sa krus. Buti na lang ho, tapos na ho ang linggo ng pagkabuhay, andito na po ako sa entablado.
Samantala, hindi naman nabanggit ni Sia sa kanyang talumpati ang pagkakabasura ng Komisyon ng Eleksyon sa diskwalifikasyon laban sa kanya. Sa isang press statement, inihayag ni Sia na para siyang nabunutan ng isang malaking tinik. Masakit umano ang naging paratang sa kanya dahil alam naman ng mga nakakasama at nakakasalamuha niya sa loob at labas ng mundo ng politika na kahit kailan ay hindi niya ninais na disrespetuhin ang mga kababaihan na sa katunayan niya ay isa sa mga sektor na tapat na pinaglilingkuran at laging ipinaglalaban simula't sapul nung siya ay mahalal na konsehal 15 taon na ang nakakaraan. Ang buong karanasan niya umano ay magsisilbing aral para sa kanya. Felix Tambongko, The Observer News.